Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Kahapon, ika-dalawamput siyam ng Setyembre, September twenty-nine, ay pista ng mga Arkanghel Miguel, Gabriel at Rafael. Kaya minarapat kong itampok sa pagtatanghal ngayong araw ang isang mahimalang pangyayari na kinasasangkutan ni San Miguel noong digmaan sa Korea noong umpisa ng dekada limampu, mga nineteen fifty. Ito ang tunay na kwento ng isang marino sa hukbong uh, sandatahan ng Amerika na nasugatan sa Korea noong isang libo siyam na raan at limampu. Sa kanyang liham sa ina, isinalaysay niya ang isang kahanga-hangang pakikipagtagpo na naranasan niya kay San Miguel Arkanghel sa gitna ng digmaan. Si Padre Walter Muldy, isang pari at uh, kapilan o chaplain ng U S Navy na nakausap ang batang marino, pati na rin ang kanyang ina at ang commander ng unit, ay palaging pinatotohanan ang salaysay na ito. Hango ito sa isang artikulo na inilathala ng T F P Student Action sa kanilang website. Sa pagtatanghal ngayong araw ay babasahin ko ang liham para sa inyong kaalaman. Manatiling nakatutok. Narito ang liham ng marinong ito. Mahal kong inay, sumusulat ako sa iyo mula sa isang higaan sa ospital. Huwag kang mag-alala, inay, ayos lang ako. Nasugatan ako, ngunit sabi ng doktor, makakabangon daw ako agad. Ngunit hindi iyon ang tunay na pakay ko sa pagsulat, inay. May nangyari sa akin na hindi ko kayang ikwento sa iba dahil baka hindi sila maniwala. Ngunit kailangan kong sabihin ito sa iyo sa nag-iisang taong mapagkakatiwalaan ko. Kahit na baka maging mahirap din sa iyo na paniwalaan ito. Naaalala mo pa ba ang panalangin kay San Miguel na itinuro mo sa akin nung bata pa ako? Michael, Michael of the Morning. At uh, bago ako umalis patungong Korea, binilinan mo akong alalahanin ang panalangin ito bago humarap sa kaaway. Ngunit hindi mo na sana kailangang ipaalala yon, inay. Lagi ko naman itong pinagdarasal. At pagdating sa Korea, minsan inuulit-ulit ko ito sa isang araw habang nagmamartsa o nagpapahinga. Isang araw, inutusan kami na sumulong uh, upang uh, manmanan ang mga komunista. Sobrang lamig noon. Habang naglalakad ako, napansin ko may isang kasabay akong naglalakad sa aking tabi. Tiningnan ko kung sino siya.
Isa siyang malaking lalaki, marino ng mga anim na talampakan at apat na pulgada or six four. Ang taas at proporsyonado ang katawan. Nakakatawa, pero hindi ko siya kilala at akala ko kilala ko ang lahat ng sa aming tropa. Natutuwa akong may kasama ako at binasag ko ang katahimikan. Malamig ngayon, ano? Sabi ko. Napatawa ako bigla dahil tila katawa-tawa ang pag-uusapan ng lagay ng panahon, samantalang patungo kami sa kaaway. Mahina rin siyang tumawa. Akala ko kilala mo ko ang lahat dito sa unit, dagdag ko. Pero ngayon lang kita nakita. Hindi, tugon niya. Kakasali ko lang. Ang pangalan ko ay Michael. Talaga? Yan din ang pangalan ko. Alam mo, sabi ng Marino, Michael, Michael of the morning. Inay, nagulat ako talaga na alam niya ang panalangin ko. Pero itinuro ko rin yun sa mga maraming kasama ko. Kaya inisip kong baka doon niya na lamang natutunan ito. Sa totoo lang, kumalat na nga iyon kaya tinatawag na rin akong San Miguel ng ilan. Bigla na lang sabi ni Michael, magkakagulo doon sa harapan. Nag-isip ako kung paano niya nalaman iyon. Hingal na hingal ako sa pagmamartsa at ang hininga ko ay lumabas na na parang ulap sa lamig. Si Michael tila walang kapaguran, ni hindi ko nakitang humingihinga. Bigla namang bumuhos ang malakas na niyebe at di mat- nagtagal ay di ko na makita ni marinig ang iba pang mga kasama ko. Nataranta ako at sumigaw. Michael! Naroon ang malakas niyang kamay sa aking balikat at bumulong siya sa aking tainga. Lilinaw din ito agad. At luminaw nga. Bigla. At di kalayuan sa amin, nandoon ang pitong komunista. Nakakatawa ang mga sombrero pero walang nakakatawa sa kanila ngayon. Nakatutok ang kanilang mga baril sa amin. Dapa, Michael! Sigaw ko habang sumubsob ako sa lupa. Habang bumabagsak ako, tiningnan ko siya at nakita kong nakatayo pa rin si Michael. Wari natigilan sa takot. Sumabog ang mga bala sa paligid, inay, at uh, imposible na hindi kami tamaan sa lapit noon. Tumayo ako para hilahin siya pababa at doon ako tinamaan. Ang sakit ay parang apoy sa dibdib ko at habang bumabagsak ako, naisip ko, mamamatay na yata ako.
May isang nagbaba sa akin. Malalakas na bisig ang nagpatihaya at naglatag sa akin ng maingat sa niyebe. Sa hilo ko, iminulat ko ang aking mga mata at tila sumiklab ang araw sa aking paningin. Nakatayo pa rin si Michael at may kakilakilabot na ningning sa kanyang mukha. Bigla siyang tila lumaki, gaya ng araw, at ang kaliwanagan sa paligid niya ay dumami, parang mga pakpak ng anghel. Habang nawawalan ako ng malay, nakita kong may hawak na espada si Michael. Kumikislap na parang isang milyong ilaw. Pagmulat ko, narinig ko ang uh, sarhento. Paano mo nagawa yun, iho? Nasaan si Michael? Tanong ko. Michael sino? Nagtatakang tanong ng sarhento. Michael, yung malaking marino na kasama ko hanggang sa huli. Nakita ko siya habang bumabagsak ako. Anak, sabi ng sarhento, ikaw lang ang Michael sa tropa ko. Ako mismo ang pumili sa iyo at iisa lang ang Michael. Ikaw. At anak, wala kang kasabay na naglalakad. Pinagmamasdan pa nga kita dahil napalayo ka sa amin at nag-aalala ako. Ngayon sabihin mo anak, ulit niya. Paano mo nagawa yun? Yun ang pangalawang beses niyang tinanong at nainis na ako. Paano ko nagawa ang alin? Paano mo napatay ang pitong komunista? Ni isang bala ay walang pumutok mula sa iyong uh, baril. Ano? Halika, iho. Nakasalampak silang lahat sa paligid mo. Bawat isa'y tinamaan ng hagupit ng espada. At yan, inay, ang katapusan ng aking kwento. Maaaring dala iyon ng sakit o nakasisilaw na araw o mga matinding lamig. Hindi ko alam, inay. Ngunit may isang bagay akong tiyak. Nangyari ito. Nagmamahal ang iyong anak, Michael. At yan ang uh, liham nitong si Michael na ibinahagi sa atin. At bago tayo magwakas, ilan lamang mga salita tungkol sa debosyon ni Padre Pio kay San Miguel na nabanggit ko na sa mga nakalipas na episodyo. Si Padre Pio ay araw-araw na nananalangin kay San Miguel Arkanghel. Naranasan niya ang proteksyon niya ng maraming beses sa kanyang buhay. Taon-taon siya nag-aayuna upang ihanda ang sarili para sa kapistahan ni San Miguel tuwing ikadalawamput siyam ng Setyembre na ipinagdiwang kahapon. Sa mga nangungumpisal, madalas hingin ni Padre Pio sa mga nagsisisi na bigkasin ang mga panalangin bilang parangal kay San Miguel at uh, bilang uh, penitensya.
Madalas din niyang hinihikayat ang mga tao na magtungo sa Monte Sant'Angelo, ang sinaunang dambana na inialay kay San Miguel. Isa ito sa iilang mga santuario sa buong mundo na nakatalaga para sa isang anghel. At bilang pangwakas, manalangin tayo kay San Miguel Arkanghel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arkanghel, ipagtanggol mo kami sa labanan. Maging aming proteksyon laban sa kasamaan at mga silo ng diablo. Sawawin nawa siya ng Diyos, mapagkumbaba kaming nagdarasal, at gawin mo, o prinsipe ng hukbong langit, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, itapon mo sa impyerno si Satanas at lahat ng masasamang espiritu na gumagala sa mundo para sa kapahamakan ng mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At yan po ang ating episodyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang videong ito upang maipalaganap natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa pagsusubscribe, pindutin lang po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga video o episodyo sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan at ako po'y uh, umaapila sa inyo, ay lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy na tinatawag na Maalagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon. At bilang paalala, ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito mga misa para sa mga namatay. Ngunit maaari naman po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa pagbibigay naman po ng donasyon, maaari po ito sa pamamagitan ng pag-deposit sa aming uh, video account via direct deposit po ito. At maaari rin naman po via GCash, via bank transfer. At uh, meron din po kaming personal na GCash numbers sa ilalim ng aking pangalan.
At para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari niyo po kaming uh, marating sa pamamagitan ng pagpunta sa aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org o kaya sa pamamagitan ng uh, email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At kung kayo pupunta sa Facebook, meron din po kaming uh, uh, messenger doon, no? Pwede po kayong mag-mensahe uh, sa amin sa pamamagitan ng uh, messenger. At sa punto pong ito, tayo po'y magtatapos na sa ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang ating mga tapat na mga alagad sa, sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at uh, bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E